Nasaktan ako.
Kung ganun, ayaw mo na sa kanya.
Masakit, Nay. Pero hindi naman ibig sabihin nun ayoko na sa kanya.
Oh, sige na, tulog na.
Ate, patawag ako naman! Ate, importante talaga to.
Sandali! Huwag kang makulit! Ikaw magtetelebabad ka na naman eh.
Ano ba kayong dalawa? Para kayong aso't pusa! Away kayo ayaw nakikita yung natutulog sa kapatid niyo.
Oh. Sige. Sige. Ah, bye.
Sige na, oh, bunso ko, tulog na, bunso. Istorbo, tulog na.
Oh, oh. Oy, baka makabasa kayo.
Diyos ko naman. Patigilin mo nga yung mga anak mo! Tigilin mo yung mga anak mo.
Eh, mga anak mo rin yan eh.
Naku, natutulog mga bata. Ano ba? Hindi ba kayo? Ano ba? Tumigil kayo! Kayo! Hindi tuloy makatulog itong bunso ko eh. Tulog na, oh, sige na, sige na.
Nagising ba?
Oh, hindi na, sige na, oo, tulog na, tulog, ang
Oy, Joanna, sino ba tinatawagan mo dyan?
Eh, sasali po ako ulit sa Who Wants to Be a Millionaire.
baby, tulog na, oh, sige na, sige na, baby. Yung batang to, hindi na nadala, oh. Maghanap na lang ng trabaho.
Oo nga. Eh, yung anak mo mahilig sa quick money.
Eto, tandaan mo ha, ang perang di pinaghirapan, madaling mawala.
Mali. Ang pera natutunan ko pag sinugal mo, madaling mawala. At saka itong ginagawa ko, hindi ito madali. Pinaghihirapan to. Talent to. Yung makakunik ka lang. Naku, kinakailangan talagang gamitan to ng matinding special skills.
Pinaghirapan ko po yun, Inay.
Hindi ba nagsimula ka sa wala? Nagawa mong umahon ng galing sa wala. Naniniwala akong magagawa mong umahon uli.
Nay, alam niyo ba kung bakit ako nagpapakalayo sa inyo? Kung bakit parang pasong-paso ako sa pamilya. Nung nag-asawa kayo uli, galit na galit ako sa inyo. Pakiramdam ko niloko niyo ako. Inetsapuwera niyo na ako sa bagong pamilya mo.
Anak, ikaw lang naman nag-iisip ng ganyan eh. Ako, ang tiyong mo at si Nanette. Kahit naman minsan hindi ka namin itinuring na hindi ka pamilya. Eto anak, gamitin mo.
Nay, malaking pera to ah. Saan galing to?
Sa'yo, bawat sentimong binibigay mo sa amin buwan-buwan, pinaiipon sa akin ng tiyong mo. Alam mo na, pride ng lalaki. Ibig niyang patunayan sa'yo na kaya niya kaming buhayin.
Nagkamali ako ng pagkakilala sa kanya, Nay.
Bilin niya sa akin, itago ko lang. Baka raw sakaling kailanganin mo.
Salamat, Nay.
<laughs> Oh, si Joanna. Pababayaan mo na lang bang mawala siya sa'yo?
Magandang gabi po.
Good evening, Nino. Napasyal ka.
Pwede ho bang makausap si Joanna?
Eh, wala eh. Wala eh.
Eh, nasaan po siya?
Eh, ewan ko.
Salamat po.
Anak, bakit ayaw mo siyang harapin?
Nasaktan ako.
Kung ganun, ayaw mo na sa kanya.
Masakit, Nay. Pero hindi naman ibig sabihin nun ayoko na sa kanya.